Hello mga pare ko, welcome back muli sa ating YouTube channel. At nagawa na pala itong ano, pintuan dito. Nandito tayo sa may Codinins Plaza. Oh, ang ganda na. Ay, bali sinara daw. Sinaraduhan na to. Malapit na rin sigurong mag ano, operation. Skeleton. Ah, ginagawa pa lang. Ano, kumukurap-kurap pa din pala yung ano, mata niya. Electronics, baka may ilaw din yan. Tangkad. Yun, tapos na tayong nag-ikot-ikot dyan sa loob ng kwan. Dyan sa loob ng plaza. <clears throat> At lilipat naman tayo ng pwesto. Punta tayo sa Van Horn. <clears throat> Kasi mag alas 3 na, 3:42. <clears throat> Merong ginagawang bahay dito. Renovation. Maraming naghahabol na nagre-renovate ng bahay. Wala talagang magawa yung mga tao dito. Kahit yung mga picture ng mga politiko na nananahimik na nakaplakar dyan, eh, <laughs> inikisan ng ano, pintura. Talagang demonyo na talaga ang ano. Napakademonyo na ang tao. Ano kayang gagawin nila dito? Ba't sila naglalagay ng <clears throat> Ay, ay, ay. Ano nang nangyayari sa Pilipinas? At makikisawsaw sana tayo sa mga nangyayari, kaya lang hindi tayo sanay makipagchismisan ng ano. <laughs> Mag-ano rin sana tayo, mag-share din sana tayo ng saloobin natin para mapakinggan din nila yung mga hinanakit natin sa mga tao na magnanakaw ng kaban ng bayan. Lalong-lalo na sa mga ano, bilyon-bilyon na ninanakaw sa flood control. Kalaking pera, bilyon, bilyon. <clears throat> Naiisip ko tuloy, uuwi na lang na yata tayo na kwan para makapagkurakot na rin. Nako, patay tayo dito. Sarado rin pala tong ano na to. Ay, sarado rin pala. Nangyari na dito. Binungkal na naman tong ano pala, oh. Binungkal na itong, akala ko yung nandun lang yung binungkal. Ito rin pala eh. Ikot din ulit tayo. Ikot ulit tayo. Iikot ulit tayo. <laughs> Yan, nakarma tuloy tayo ng ano. Dahil sabi ko nga mag-uumpisa pa lang nga tayong magsalita tungkol sa nangyayari sa Pilipinas. Ayun. <laughs> Na <clears throat> ano kaagad. Ay, umiikot din ulit tayo. Hindi rin ako makakaano doon kasi sarado din yung kalsada doon. Kailangan iikot talaga tayo.
Dito na tayo dadaan sa may ano. <clears throat> Dito sa may Van Horn. Kasi sarado yung ano doon. Pabalik. Imbis na pakanan, ay pakaliwa, pakanan yung turo niya, kaya yun, hindi pwedeng kuwan, sinaraduhan yung pakaliwa. Kahit naman yata dito kasi ba, parang ano. Sige, ako na. Tapos yung building ng DPWH, sinunog. Ewan ko kung kuwan, ay baka <clears throat> sinunog na yung building para mawala yung ibang ebidensya, yung mga naibigay ng mga kontraktor. <laughs> Siyempre, konting deny na lang yan, eh, hindi mo na mapapatunayan na mga kuwan na, mga ginawa nila. Kaya nangangamba na naman yung <clears throat> mga tao. Baka hindi na naman maresolba ang kurakot yan sa Pilipinas. Malamang na malamang. At sana hindi naman nasunog lahat yung ano, yung kabuuan ng DPWH sa building. <clears throat> Pero ayon sa nabasa nating news kanina ay Hindi naman na totally na sunog lahat yung ano. At walang kinalaman sa pag-iimbestiga ng Blue Ribbon Committee sa flood control. Pero nag-aano pa rin yon, talagang may hinala pa rin. Kasi bakit ngayon pang iniimbestigahan, eh, ngayon pang nasunog? Napaka-coincidence naman para sa nangyari na yan. At sana <clears throat> matapos na rin yung pag-iimbestiga na yan para kuan, mapatunayan na kung nagkasala man o kaya kuan, mga tinuturong may mga kasalanan, eh, managot na para kampante naman yung mga isip ng mga tao, para hindi lahat ng iniisip ng mga tao, eh, mga politiko, kurakot. Para mapagbayaran din nila yung ano, at maibalik yung mga ninakaw bago maikulong. Mas maganda yon. Kasi <clears throat> kahit ikulong mo, kung hindi na ibalik yung pera na ninakaw, eh, baliwala pa rin. Eh, gaya ni Sara Duterte, hindi na ibalik yung mga ninakaw nila, eh, ayun, pinagbabayad nila ng ano, ng abogado yung mga pera na ninakaw. Biro mo, 150 million na buwan-buwan ang binabayad sa abogado. Eh, kung sabi nila na ordinaryong tao lang sila, saan naman sila kukuha ng pambayad nila ng abogado na 150,000 every month? Kung hindi yung mga ninakaw nila na mga confidential fund mo simula pa noon. Yung kontrata na bilyon-bilyon din yung <clears throat> mga kinuhang proyekto ni Pulong Duterte sa Davao. Biro mo, bilyon, bilyon di. Sa bagay, hindi magtatagal din yan na makasuhan na, kaya nag-aano na sila. Kaya natatakot na sila na pag nagtagal yung paglilitis sa ama nila, ay malamang na malamang mauubos din yung mga ninakaw nila. Tuluyan nang makukulong yon pag wala na silang pang ano, pangbayad ng abogado. Kaya magpapasalamat pa rin sila at mayroon pang natitira yung mga ninakaw nila. <clears throat> At sa malamang na malamang, pag naubos na yung ano, pag nagtagal ng 5 taon na nakakulong doon, ay wala nang pangbayad, eh doon na. Kahit siguro ipagbinta nila yung sa kay Satanas <laughs> yung kaluluwa nila, eh hindi na nila mababayaran yung 150,000, ay 150 million na pangbayad ng abogado monthly.